Hello guys! Kumusta mga kasari? Ayan, welcome back sa ating channel kung saan tunay na kwentong tindahan lang ang usapan natin dito. Real talk lang, ako po si Liezel at sa video na ito, itutuloy natin ang topic tungkol sa anchor products, yung panindang nagpapapunta ng mga tao sa tindahan mo. So doon sa part one, nalaman mo na ba kung ano yung mga anchor products mo? Kasi dito sa tindahan ko, bukod sa bills payment, GCash, yung lamination ko, yung printing ko, kung ano-ano pa ng mga services, yan yung isa sa mga nagpapapunta sa mga customer ko dito sa sari-sari store ko. Kaya nakakabenta pa rin ako kasi yung mga nag-a-avail ng mga services ko ay bumibili din ng mga paninda ko dito. So bukod dyan, ito isa sa aking anchor product, itong Snappy Jelly. Yan, na-share ko na ito sa inyo, diba? Ako lang yung may, hindi ko sure kung may tinda yung iba, pero ito rin kasi yung dinadayo nung mga bata sa akin. Kahit matanda, favorite to, lalo yung meron akong isa dito kada may hangover. Ito yung gusto niyo. Marami akong anchor products dito, yung mga pambata na nabibili ko sa online. Kaya ang hilig ko bumili ng mga products sa online. Yung mga Korean noodles, yung seaweed, ako lang yung may ganyan. Napaka-importante bilang sari-sari store owner, maging resourceful tayo. Maghanap tayo ng mga kakaibang paninda na tayo lang talaga ang meron. Kung sa part one, tinuro ko kung paano pumili ng anchor products. Ano po? So ngayon, part two na tayo. Pag-uusapan naman natin ang una, paano mapapansin ang tindahan mo at ang anchor products mo. At ang pangalawa, ang mas mahalaga, paano gawing habit ng customer yung anchor product mo. Yan yung mga sikreto para hindi lang mapansin, kundi pabalik-balik din yung customer. So ito mga kasari, real talk lang ha, makinig ka. Kahit gaano kasarap yung paninda mo, kahit gaano ang effort na ibinigay mo dyan sa ginawa mong paninda, sa niluto mo, kung walang nakakaalam, wala talagang bibili dyan, di ba? So kaya ang pinakamabisang marketing ay ang chismis. Ito yung libre na one hundred percent effective pa. So ganito ang diskarte mga kasari. Kapag bumibili ang isa, kahit isang suki mo lang, huwag kang tahimik lang. So, i-chika mo yung paninda mo, sabihin mo kunyari kumakain ka ng ice candy, Mars, tikman mo tong bagong tindang ice candy ko. Napakasarap niyan. Creamy na, mayabo pa. Minsan, magbigay kayo ng konting free taste or sample sa mga kakikil... May nabili. Kapag nagustuhan kasi nila, sila na yung magiging ano, parang taga-promote mo sa barangay. May magki-crave na isa, tapos sasabihin niya, ano kaya masarap kainin? Ay, doon sa tindahan ni Liezel, may tindang ice candy. So, di ba, na-promote agad yung ice candy mo hanggang dumami na yung makakaalam tungkol sa ice candy mo. So, ito yung pro tip ko sa inyo mga kasari, sampulan mo ang pinakamarites na alam mo dyan na suki mo sa tindahan mo para mabilis kumalat yung chika tungkol doon sa masarap mong ice candy. So, ito talaga ginagawa ko talaga yan mga kasari. Minsan naman, binibigyan ko yung anak ko, tapos sabi ko, punta ka doon sa labas, kainin mo yan sa labas para makita nila. <laughs> Para makita ng mga ibang bata, makita ng mga tambay na may ice candy tayo. Kasi hindi naman nila malalaman na may ice candy ka, maliban na lang kung may paskil ka dyan, kasi nasa loob ng ref, di ba? So, sunod na tip mga kasari, ipakita mo yung paninda mo.
Kasi ang pinakamagandang way, ang pag-akit sa mga customer, ang pinakamabisang paraan para makabenta ka <laughs> sa tindahan mo. Mang-akit ka ng customer. Ang mga anchor products mo dapat ay laging nakikita ng customer para maakit sila. So halimbawa, kung may lutong ulam ka dyan, ilabas mo yung mga kaldero mo dyan sa harapan ng tindahan mo para kitang-kita at amoy na amoy ng mga dumadaan. Kaya kung naka-display yan sa harapan ng tindahan, makikita ng mga dumadaan na may kaldero. Meaning, may paninda kang lutong ulam. Ano pa ba yun? Piyestahan. Kung silog meals naman yung paninda mo dyan, maglagay ka ng picture ng menu mo, kahit simple lang, or magpa-print ka kahit simple lang. Kasi yung tao minsan, mas nauudyok bumili kapag nakikita nila yung paninda or nakita nila sa picture kung gaano kaganda or kasarap yun. Kasi di ba yung silog, yun minsan ay lulutuin pa pag may umorder. So, kailangan doon picture muna. At ito pa, ang timing ang pinaka-importante. Kung kape at tinapay ang anchor product mo, dapat bukas na ang tindahan mo bago mag alas sais kasi dyan sila ng time na nagkakape. Kung lutong ulam naman, dapat handa na bago mag alas dose kasi bibili sila ng pangulam ng tanghali. Kung fishball kikiam naman ang iyong anchor product, may bibili na naman. Dapat ready na bago mag-uwian yung mga estudyante kung yun yung target mong mamimili mo. So, huwag kang mapapagod, Ka-Sari. Ito ang pinaka-importante, huwag kang magsawa. Ang paglakas ng isang anchor product ay sigurado kapag available lagi ito. Kasi hindi matatandaan ng tao, hindi nila magiging routine yun kung minsan meron, minsan wala. Kasi kapag hinahanap ng tao ang iyong ice candy tuwing hapon at biglang wala yon, dyan na sila maghahanap ng kapalit na mabibilhan. So, iwasan natin yan. Kaya kailangan, bago pa lang maubusan, kailangan nakagawa ka na para may matigas ka na agad bago maubos yung huli mong ginawa. Tip number three, Facebook lang sapat na. Ito yung pinaka-effective din. So, kailangan maging friendly ka dito. I-add friend mo lahat ng tao sa barangay nyo, sa community nyo, lahat ng kapitbahay mo dyan i-add mo. Kasi yung simpleng my day mo lang, pag naging friends mo sila, malaking bagay na yun kasi makikita nila yun. O kaya mag-post ka lang sa community group nyo, di ba may mga group tayo minsan sa isang barangay. G C nyo ng mga kapitbahay mo, i-post mo lang yung paninda mo, malaking bagay na yan mga kasari. Ang gawin mo lang mga kasari, simple lang. Kunyari ito ay upright freezer, punong-puno ng yelo. Ayan, buksan mo yung upright freezer mo, picture mo lang yung laman ng freezer mo. O kaya close up na hawak mo yung yelo, tapos mag-caption ka lang, may yelo dito sa tindahan ko. Ganun lang, simple lang. O kaya mga kasari, kung ang paninda mo ay fishball or kikiam, ilagay mo lang sa isang lagayan, tapos lagyan mo ng sauce, lagyan mo ng konting sili para magandang tignan. Picturean mo ng close up, tapos i-post mo lang sa community group nyo. Ako kung minsan kasi sinisend ko sa mga kakilala ko yung tipong ito yung paborito nila, sinisend ko sa kanila sa messenger. Aywan ko na lang kung hindi sila matakam, talagang pupunta yan sila sa tindahan mo. So dito, hindi mo naman talaga kailangan na viral na post. <laughs> Kasi ang target mo lang talaga yung community nyo or mga kapitbahay mo. Kasi yung tindahan mo nasa isang barangay lang, di ba?
So, ang goal mo lang talaga dito, malaman ng mga kapitbahay mo or kabarangay mo yung mga paninda mo para aware sila. So, okay mga kasari, napapansin na yung tindahan mo. Pero paano naman ang dapat natin gawin para magpaulit-ulit ang pagbili ng mga customer mo? So, number one tip, kailangan consistency sa quantity at sa pag consistency sa quality at sa pagtitinda ng tindera mismo. Kung anchor product mo ay ice candy, kunwari, dapat pare-parehas ang tigas at saka yung lasa. Kapag minsan malambot, minsan solid, minsan matigas, tapos minsan matamis, tapos minsan matabang, baka hindi na umulit si Suki kasi paiba-iba yung lasa. Bilang tindera, dapat maliksi ka lagi. Kung mabagal ka magtimpla ng kape, babalik ba yung tricycle driver na nagmamadali? So, hindi, di ba? So, lagi ka rin manghingi ng feedback mga kasari. Ugaliin mo magtanong sa mga nag-a-avail or bumibili ng paninda mo. Okay ba yung silog natin ngayon? Kung may gusto ka bang baguhin doon sa lasa? So, para malaman mo at para maayos mo din yung product mo ayon sa panlasa ng mga customer mo. So, tip number two mga kasari, dapat consistent ka. Kung timplang kape ang paninda mo sa umaga, dapat laging available lagi sa parehas na oras. Hindi yung <laughs> minsan bibili sila, wala kang mainit na tubig. So, lilipat na yan sila sa iba. Alam mo, yung mga competitor, nag-aantay lang yan na tumaliwas or lumihis yung mga customer mo para pumunta sa kanila. Kaya huwag ka magkakamali mga kasari. Kasi alam nyo mga kasari, once na nasanay na yung mga tao na, uy, alas sais na, tara na magkape kay Aling Nena. Meron kasi mga tao na mahilig sa routine. Minsan, hindi dahil gusto nila magkape, kundi gusto lang nilang makumpleto yung araw nila sa pamilyar na pagbili nila sa tindahan mo, di ba? So, maraming sari-sari store ngayon yung mga nag-o-offer ng timplang kape, lutong pansit canton, kung ano-ano pa. Kung yun yung anchor product mo, dapat consistent ka, mabilis ka, para lahat ng suki mo ay maserbisyuhan mo. So, ito naman yung tip number three mga kasari. Kahit maliit lang, may impact pag marunong kang mag-V I P treatment sa mga customer mo. Sa totoo lang, yan din yung kahinaan ko. <laughs> Kapag natatandaan mo yung pangalan ng mga suki mo at tinawag mo sila sa pangalan nila, syempre di ba nakakatuwa yun. <laughs> Alam mo yun, yung iba yung feeling pag uh, tanda ka nila sa dami-dami ng customer nila. Minsan kahit banggitin mo lang, oh, favorite flavor mo to. Suki, ikaw yung buena mano dito. Ubus agad to kasi ikaw yung buena mano. Dahil may tiwala na yung tao sa'yo, mas madali na silang mag-try na mga panindang nasuggest mo or nire-recommend mo sa kanila. Minsan sabihin mo lang, oh Jenny, hindi mo pa ito na-try yung bagong Korean noodles natin. Uso to sa TikTok. Imported yan. Masarap. Natikman ko na yan. So talagang ginagawa ko yung mga kasari. Mapapabili talaga sila. May tiwala na sila sa recommendation mo. Na ano ba yung sabon mo dyan? Kung may naghahanap ng Kojic, sabi ko, itry mo to, oh. Ito yung gamit ng anak ko. Mapapabili talaga sila pag yung anak mo maputi kasi kapani-paniwala naman talaga. So ganun lang ako mag-promote. May mga sample-sample ako. <laughs> Tip number four, ito yung kung kaya mo lang naman. Minsan kasi maganda din yung ano, lagyan natin ng tatak yung mga paninda natin para mas maalala or matandaan ng mga suki natin.
Kunwari, tapsilog yung paninda mo, di ba? Tinitake out yun minsan. Ilalagay sa styrofoam or yung sa parang papel na lagayan. Pwedeng lagyan mo ng sticker or kahit simpleng sulat kamay lang sa ibabaw ng lagayan na kahit maliit lang, silog ni Mang Ben, parang, parang ano na, parang branding. Para alam nila kung saan nabili, may makakakita na kinakain mo yun, may nakalagay silog ni Mang Ben. Dahil sa kagustuhan kong mapaiba yung paninda ko, minsan ang weird lang, naghahanap ako nung may kulay na plastic ng yellow, yung ice bag. Para sa akin lang yung naiibang plastic. Kunwari, kulay blue, yung plastic. <laughs> Para pag naglalakad na yung mga bumibili, astig, di ba? Ibang kulay ng yellow. Yun ay sa tindahan lang ni Liezel na bibili. Tip number five, pag palaging bumibili sa inyo, bigyan ng jacket yan. <laughs> So yan, bigyan ng reward. Ayan, meron tayong rule of ten dito sa ating pagsasari-sari store na pwede nyong i-apply dyan sa inyong tindahan. Minsan nakikita ko to sa mga milk teahan or kung ano-ano pa dyang cafe na pag nakabenta ka ng sampung anchor product sa isang customer, bigyan mo sila ng libreng isa. Diba? Meron silang card na tatatakan, pag pumunta sila, tatatakan ulit hanggang makasampu, yung ika eleven libre na. So, pwede mo yung i-apply sa sari-sari store mo. So, pag nangyari yan kasi, pag alam nilang merong ganyan, gagawin ng customer ang lahat para makumpleto yung sampung bili nila, na ang ibig sabihin ay sampung ulit silang pabalik-balik sa tindahan mo para lang makuha nila yung free. At sa bawat pagpunta nila sa yung sari-sari store ay may chance na bumili ulit sila ng ibang paninda. So may dagdag benta ka pa rin, di ba? Minsan naman mga kasari, huwag natin kakalimutan na bigyan ng kahit simpleng thank you lang si Suki. Or kaya paminsan-minsan ay libreng isang piraso. Katulad nung may bumibili sa aking bata. Meron kasi akong isang kunyari ito, surprise toy. Ito surprise toy, isang pack, thirty pieces yung laman. Dahil surprise toy siya, kung ano-ano lang yung nakukuha ng bata. Minsan may keychain, minsan nakakakuha siya ng maganda, minsan nakakakuha siya ng walang kwenta. Pero dahil nanggigigil na siya na gusto niyang makuha ulit yung unang niya nakuha na maganda, hanggang naubos niya yung isang pack ko. Alam niyo, ang ginawa ko, binigay ko na yung last item, yung last pack sa kanya. Binigay ko na sa kanya as libre. Tuwang-tuwa talaga siya. Pero halos siya na lang ang nakaubos nun kasari. Siguro mga twenty yung nabili niya. Maliit na bagay yun. Hindi naman kailangang araw-arawin mo yung ganun. Sapat na yung paminsan-minsan lang. Pero ang balik sa'yo, magiging loyal sa'yo yung customer. Kung lagi mong suki, pag ramdam mo ay eh, talagang loyal sa'yo, bigyan mo ng papasko sa Pasko para nagpapakita na na-appreciate mo yung pagbili nila. So tip number six mga kasari, ikot-ikutin mo yung paninda mo at baguhin mo. Huwag kang matakot magdagdag. Pag napansin mo na bumababa yung benta ng anchor products mo, magdagdag ka pa ng bago. Halimbawa, dati burger lang yung paninda mo, yun lang yung anchor product mo. Dagdagan mo ng fries para Uh, hindi naman masawa sa burger lang yung suki mo. Kung dati siomai lang, dagdagan mo ng palamig. So, ganun lang. Mag-explore ka lang na mag-explore ng paninda mo. Maraming maraming paninda na pwedeng idagdag sa sari-sari store. Mga kasari ha, tandaan ninyo, ang anchor product ay pang-akit lang sa mga customer. Pero ang ugali mo bilang tindero or tindera, yun ang dahilan kung bakit sila paulit-ulit na bumabalik sa sari-sari store mo. Hindi mo kailangan ng malaking puhunan para tumagal sa pagtitindahan, mga kasari. So, ang kailangan mo lang ay consistency, diskarte, at malasakit sa mga suki mo. So, yung mga kasari, kung nagustuhan mo itong video na ito, i-like mo na, mag-subscribe, at i-on ang notification bell para marami pa tayong tindahan tips na hindi mo pa naririnig sa iba. Hanggang dito na lang. Maraming salamat sa inyong lahat sa inyong panonood. Kita-kits tayo sa susunod na video. This is Liezel para sa tunay na kwentong tindahan, Laban Tindero, Laban Tindera. Bye-bye! Happy selling, God bless.
You and me, you and me, you and me, you and me.